Hello guys, punta kami manguha ng maliliit na tilapia gagawin tapa. Babaunin ko pabalik ng abroad. Lalakad kami sa gitna ng maisan kasi pupuntahan namin na ilog banda doon sa malayo. Sakit sa paa. Malayo na yung pinuntahan namin.
Ang bilis maglakad ng mga kasama ko. Andito na kami sa kalagitnaan ng maisan. Ayun yung tricycle na pinagsakyan namin. So banda, banda doon pa yung pagkukuhanan namin ng isda.
Maaga sila nagtanim dito. Ayan. May mga ganyan. Ayan. Oh, buto ng mais. Maaga sila nagtanim dito. O, lumabas yung mga buto ng mais.
Nakakamiss magtanim ng mais. Gusto ko rin i-try ulit magtanim nito. Ay kaso, puro machine na ngayon ang ginagamit mula sa pagtatanim hanggang sa pag-harvest. Andito na kami sa tapat ng pagkukuhanan namin ng isda. Hindi na rin kami nakapag-almusal sa bahay. Ayan, bumili na lang kami ng pandesal at nagbaon ng kape. So, kain tayo guys ng pandesal. Mainit-init pa to from Jemong's Pandesal. Ayun na si asawa at si Abal. Ayan, pinapaikot na nila yung sigay. Ayan, nilalatag na nila paikot. While ako dito, umiinom pa ng kape. Ang daming kangkong doon guys. Ayan oh, paikot din yung kangkong dito. So mangunguha ako mamaya para may ulam din na kangkong. Ayan na si asawa, paikot na yung sigay na nilalagay niya. Hinahatak niya ng todo talaga oh. Oh, ayan naman si Abal. Kape tayo guys. Ang sarap magkape dito. Ang ganda ng tanawin.
Hinihila na nila yung net. Ayan, puntahan na natin. Hinahuli na sila dyan isda. Punta na tayo doon.
Daming kuhol. Kuha ako. Kuha akong kuhol. Ang dami, oh. Le, bakit?
Kung nasa net.
Oh, andyan na yung isda. Ayun, may mga isda na. Ala, may tumatalon na. Ayan na yung mga isda, oh. Oh, ang dami.
Ay. Palilito ra ngamin.
Oo, ako ko.
Oh, ayun na.
Palilito suara.
Paspasan, nano pa.
Ayun, tumatalon sila, ala.
Sikola pa na.
<laughs> Ayan, tumalon sila.
Palilito.
Ala, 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 ala.
Hindi na tama na, palilag nila mga asa.
Oh, oh, oh. Ayan, oh. Kunin mo.
Kunin mo.
Ano yun ito?
Na nga.
Wow! Ang dami, oh. Ang dami. Ganyan lang pala magsigay, eh, oh. Oh, hihilahin ta.
Saka na puro tilapia.
Ang dami.
Oh, barad, pitya, pulo dadrakal nga.
Are!
Tilapia.
Ayan, oh, nandun lahat sa sigay. Ang dami.
Kakasta nyo, puro tilapia.
Wow.
Ito, oh, para makita niyo. Para makita pag inaangat dito, oh.
Ang dami. Wow.
<laughs> Christmas tree na. Kasi sa makun na man.
Dami, oh.
Di, init ko, daywe, manawag yan naman.
Karap pisil na.
We, dua lang, eh. Dua pisil na nga, darakal, ay, talo.
Ayun, may ano, may karapa.
Ito, kulo teka. Yung arito kanayon yun eh.
Awan na kunya lang. Pero awan na ka na mabba na yan.
Ay, ka na mabba na.
Awan na ka na. Kunato na pa na.
Harus similan mo.
Dami, oh.
Ino na siguro ito.
Ang dami. Baka maganda hulog yan.
Oh, malit ko ba raw? Hindi na makawala mga yan.
Ay.
Gwapo na.
Ang dami.
Artist pa nila ba?
Ayun, naglilitlo sila.
Ang galing. Ang dami.
Ipi na suma ko na eh.
Mayaggang ka na to makwa ba?
Ha?
Patapa. Pade ka mo 3 oras na to.
Ayos lang masih batangagaw.
<laughs> Dami. Wow, ayan oh, ang dami.
Balay na sa mga sang. Nga, boundary na to, ban. Oh, sayang ba?
Huliin mo.
<laughs> Huliin.
Oh!
Oh, wala. Oh, wala, ang dami.
Maglilito sila. Ayun, dami. Oh. Oh.
Oo, dapat yan agad eh.
Ala, ala, ala. <laughs> Ang dami. Dito. Wala. Nandito na lahat, oh. Ang dami. Oh.
Ano ka mo lang ngayon?
Wow. Ang dami.
Ay, ito ka ba? Oo. Ang takal na.
Wala, tabday, tamalam na. Takal na to. Balilong.
Ano?
Galing mo. Wow, ang dami. Dami nating tatanggalin. Isang anuhan lang ng sigay. Ang dami na.
Oh, nakatali na ko alam.
Walang may-ari dito?
Meron, siyempre, yung lupa. Hindi naman nila may-ari yung ano.
Yung isda.
Yeah.
Ang dami natin tatanggal.
Ate, ibang bansa mo na yun.
Hindi nakasay siya.
Nako. Meron may kuka. Karo niyo ba?
Wow.
Pwede.
Tapos, paano yan bibit-bitin? Ang dami nakasabit. Oh. Oh.
Ay, ari ko, ari tami, ari may yakka ta yaw.
Ano siya yun?
Oh. Hilait.
Pagkawasap ta.
Wasa pa, oh. Pwede na. Ay, ano na?
Ah. May basikol pa.
Ano man ka, oh. Sa bawas ka tayo. Ano ito, ganun na ito, ano?
Wow.
Kawasap ta.
Gitu ba?
Sulas ta na, no? Ari ta to.
Ha? Akala, darakal na rin tulan, oh. Puro tilapia, oh.
Aray ko.
Di kada usan nyo, ga mabata, aro mabata ni.
Depende nga, mga ari ba?
Mahirap pala magtanggal.
Gatata no.
Oh, yung sigay.
Oo. Tulog ng ganyan, no. Ito mabata.
Ayan, madami na yung natanggal sa net ng mga isda. So, ako na lang maglalagay ng mga isda dito sa loob ng fishnet. Mahirap pala magtanggal ng mga isda sa net, guys.
Ay. Ay.
Nakauwi na kami dito sa bahay. Ayan guys, ganito kadami yung aming nahuling isda. So ayan, nagtatapa na sila.
Asler magtapa si Abal. Ang bilis.
Kuwan na, kanain kuwan na.
<laughs> Ayan, finally natapos din ni Abal at ni asawa ang paglilinis at paghihiwa ng mga tilapia. So ayan na, nabilad na rin namin. Nagtulong-tulong kami dyan sa paglatag ng tilapia. So ang dami kong babaunin pabalik ng abroad at syempre may maiwan din dito para sa kanila.